Hi FRONTROW family! This is Miss Glenda, the CEO of Brilliant Skin Essentials. And today, samahan niyo po akong gawin ang aking skincare routine. At syempre, ipapakilala ko nga pala sa inyo ang product ng FRONTROW X Brilliant Skin Essentials, ang Luxxe White Brilliant Exfoliating Facial Set. And this is infused with glutathione, collagen, and placenta. Kaya tara, samahan niyo ako. FRONTROW family, meron akong sorpresa sa inyo dahil sa isang set, meron kayong dalawang sabon. At kapag binuksan niyo yung sabon, ito yung itsura niya. Sobrang puti, mabango, at nakaka-excite siyang gamitin. So step 1, gagamit tayo ng Luxxe White Exfoliating Facial Soap at pabubulain lang natin siya. And once na meron na kayong bula, gagamitin ko ang aking mga kamay para ilagay ito sa aking mukha. So kapag nagsisimula pa lang kayong gumamit ng set, pwede nyo siyang ibabad for 2 to 3 minutes. Pero kapag nagsimula na ang pagbabalat ng inyong face, pwede nyo na siyang banlawan agad. So after natin magsabon ng ating face, syempre isusunod natin ang Luxxe White Exfoliating Facial Toner. Dahil itong toner na to ay nakakapag-reduce ng blemishes at ng wrinkles. Syempre hindi sapat yung sabon lang. Magpapatak lang tayo ng konting product. So gagamitin na natin siya at huwag kalimutan na dapat laging in upward motion. Ayan, at syempre huwag din natin kalimutan ang ating neck. So sa morning, gagamit tayo ng sabon, toner, at sunscreen. So ito yung ating Luxxe White Sunscreen. At kung makikita nyo, meron ditong spatula para ma-avoid natin yung contamination. And sabi daw, ang right amount na paggamit ng sunscreen ay two-finger method. So ito yung texture ng ating Luxxe White Sunscreen. And ilalagay na natin yan sa ating face. And kung makikita nyo, mabilis siyang ma-absorb ng ating skin. Hindi siya sticky and hindi rin siya heavy. So spread lang natin siya. Meron din siyang kaunting cooling effect. Ayan, so hindi talaga siya heavy and kung mapapansin nyo, hindi siya nagpipeel or nagmumukhang espasol kasi usually sa ibang sunscreen, parang sobrang nagiging maputi yung kanilang skin. And this sunscreen has SPF 30 na kayang mag-block ng 97% of UVA and UVB rays. At sa gabi naman, ang gagamitin natin ay ang Luxxe White Exfoliating Facial Cream. So ipapakita ko lang sa inyo yung texture niya. So ito yung texture niya.
At konting-konti lang, pwede mo na siyang ilagay sa iyong buong face. So sa lahat ng product dun sa set, isa din talaga to sa pinakamahalaga kasi anti-acne siya and kung meron kang mga pimples, sabi nga nila, tinatawag nila to na overnight pimple killer kasi ginagamit din nila tong pang spot treatment and kinabukasan, tuyo na ang pimples. So to recap, ang gagamitin nyo sa morning ay Luxxe White Exfoliating Facial Soap, Luxxe White Exfoliating Facial Toner, and Luxxe White Sunscreen. At sa gabi naman, gagamit ulit tayo ng sabon, toner, at night cream. Kaya Frontrow Family, excited na akong ihatid sa inyo ang bago nyong product in collaboration with Brilliant Skin Essentials at kayo mismo makakagamit na kayo ng pinag-uusapang facial set ng bayan.